Po mga kaina, nandito po kami ni Ella ngayon sa labas na naman. Kami po ay nagpapahangin. <laughs> Ganda na ng ami ditong upo. Ano? Ang ganda. Oo, ang Ella-Ella namin nakaupo dito sa labas. Ganda yung si Kaama. Nagdaanan eh. I had two hands. Ayan po mga kaina, hindi po kami makapasyal ngayon kasi mainit pa po. Ano? Dito lang tayo sa labas, ano?
Flowers, oh.
Dito po kami mga kaina sa labas lang ni Ella. Ayan. Tahimik po ito si Ella kasi ano po ang ano nito. Ha? Ay, kagandahan na naman ang ina-ina. Kagandahan naman ang aming prinsesa. <laughs> Kaganda-gandahan ang aming Ella dyan. Nandito lang kami ng Ella, nasa labas. Opo, ganda dito, ano? Ang ganda. Oo, ama, isa pa daw, isa pa. Para na siyang princess. Ayan po mga kaina, si Ella po ay dito po, kakagising lang po nito. Kaya po nilabas ko po muna kasi pinaparaw-arawan ko po. Baby, no? I love, love talaga yan ang ina. Ang ganda ng pisto namin dito eh. Ano? Ang ganda ng pisto namin dito. Ang paupo-upo kami. Oo. Maano po ang hangin. Maganda ngayon ang hangin dito. <laughs> Hala. Ama, isa pa daw. Wala na daw lang. Ay, ganda ng bebe naman na iyan. Kaganda-gandahan ng aming prinsesa na si Ella Ella. Kaganda-gandahan. Matibay na pa ang kanyang leeg, oh. Nakalagay-lagay sa pisngi ko, oh, katibay.
Parang si Rosalinda ikaw, ilang.
Si Rosalinda na ito. Si Marimar. Ano? Ah, Marimar na ikaw? Ha? Marimar na po ito mga kaina. Si Ella, oh. <laughs> Ang ganda ng kanyang ano eh. Ano, ang ganda-ganda naman. Opo. Parang nakasakay.
Pwede na magano ikaw lang. Swimming tayo.
Dito lang po kami. Mamaya-maya po, pag pahapon na po, pag medyo maganda-ganda po ang ano mga kainay, papasyal po namin ito sa tabing dagat. Ano? Yun ang ngiti, tabing dagat, narinig. Ano?
Maganda doon at ano sa katawan.
Pasyal kami po sa tabing dagat mamaya.
Ngayon po kasi umaga, hindi na po kami makapasyal-pasyal at ginagawa pa po kasi yung pathway. Wala pa pong dadaanan po yung motor ni Kaama, mga kainang. Gawa po ng dinediretso na po. Malayo po ito sa amin kasi nilagyan lang po ng maliit na pathway. Gawa po ng palayanan po ito dito kasi sa amin. Buti nga po yung mga may mga lupa po dito pumayag. Ano, baby, ano? Na pwede pagdaanan ng mga motor. Opo, ay. Ano? Bye-bye na ikaw, bye-bye. <laughs> Kami po ang, ano na, bababay na tayo. Ha? Babay na, babay na. Patingin ng smile na ikaw, smile. Bye-bye na daw po. Ah, bababay na ikaw, hindi pa? Hindi pa na bababay. At nagpe-play pa ito dito sa na ito. Kami nakaupo-upo. Ano? Ganda-ganda ng upo nito ni Ella. Na princess na talaga ang kanyang ano sa buhok. Oh, may pa-flower-flower pa dyan si Ama. Oh, kagandahan naman talaga.
Para namang yung artista na ano yun ah.
<laughs> Ay, ano, kagandahan.
Ang araw may nung si Rosalinda.
Ah, Marimar ito.
Marimar. Marimar. Ah, kala magaling din wala yung magsayaw.
Ganda ng baby naman na yan. Kaganda-gandahan talaga iyan.
Eh, dilo pala si Marian Rivera.
Oo. Idol nito si Marian Rivera. Bye-bye po.